Wala yung wallet ko, nal nalaglag yata. Boss, may napansin kayong ano? Wallet na naiwan? Nalaglag? Wala po.
Siguro naman, alam mo na kung nawawala sa'yo.
Oo boss, nawawala yung wallet ko boss. Kayo po nakapulot?
Tubusin mo sa akin kung gusto mong makuha.
So yun, at uh, pauwi na tayo mga tol. Galing tayo dun sa... So, nauuhaw na tayo. Hanap lang tayo ng mabilhan natin ng tubig. Una-una akong init. Dito may tindahan dito eh. Bili lang tayo dyan ng tubig. Yan yan, may tindahan. So bili lang tayo dyan ng tubig. Alright, so yun. Uwi na tayo. Let's go. So mga tol, nagbukas ako ng camera. Kasi nga nawawala yung wallet ko, nal nalaglag yata. So babalikan ko lang, tatanong-tanong ako dyan sa... Titignan-tignan ko yung mga nadaanan ko kung baka nalaglag ko. Dito ko kasi nilagay oh, sa may bulsa. Alam ko dyan eh. Tinignan ko na yung bag, wala, wala. Yung compartment, wala rin. Wala naman pera yun mga tol, kaya lang may mga I D. Pero yung lisensya ko nandito naman. So andito lang ako dumaan eh. Wala naman dito. Dito sa ano, bumili ako dito eh. Boss, may napansin kayong ano? Wallet na naiwan? Nalaglag? Wala po. Wala po. Salamat po. So doon lang ako bumili kanina mga tol. Wala doon doon eh. Pucha, saan nalaglag kaya yun? Hello po.
Hello?
Hello po, sino po sila?
Si ano ba to?
Ah, yes po, opo, opo, ako nga po.
Siguro naman, alam mo na kung nawawala sa'yo.
Ah, oo boss, nawawala yung wallet ko boss. Kayo po nakapulot?
Eh, napulot ko pero hindi ko alam kung ikaw ba talaga to.
Oo, ako yan boss. Gusto mo boss?
Ito yung nakasulat, ito yung nakasulat sa company I D.
Ah, punta. Oo nga boss, ako nga po yan.
Eh, anong gusto mo?
Ah boss, sa, taga saan ba kayo boss? Pwede kong puntahan kasi may mga I Ds ako dyan na ano eh. Kailangan sa ano eh. Kailangan ko sa trabaho eh.
Nadaanan ko dito sa along ano,
Opo, opo, dito po, dito nga, dito pa nga po ako. Bumalik po ako kanina dito eh. So, boss, baka pwede kong puntahan dyan. Andito pa rin naman ako sa ano, ma.
Ay, hindi basta-basta ganun.
Bakit naman, boss?
Tubusin mo sa akin kung gusto mong makuha. Tubusin mo ng dalawang libo.
Tubusin ko, boss, ng dalawang libo yung pitaka ko?
Oo, nakuha ko eh, di ba? Eh, gusto mo, ibalik ko sa'yo?
Eh boss, wala na, wala nga pong laman yan eh. Kahit tignan nyo, walang, walang pera yan eh. Ang habol ko lang naman dyan, yung I D.
Eh, wala naman akong pakialam kahit walang lamang pera. Importante nga yung I D, di ba? Ano?
Pwede ko naman ano dyan, boss. Magkita tayo, boss. Nagbigay ako, pero hindi naman yung dalawang libo.
Pagka nahanap mo ako sa... Pwede mo makuha.
Ga- grabe naman yung da-
Pero pag, pagka hindi mo ako nahanap, eh, pasensyahan na lang.
grabe naman yung dalawang libo, boss. Wala nga pong laman yung pitaka ko dyan eh.
Bibigyan kita ng ano, bibigyan kita ng tawad. Gawin mo na lang one five. Magkano ba ang ano, lam- laman ng kahit Gcash mo?
Sa Gcash ko, boss, wala, wala ring laman eh. Meron siguro mga two hundred, three hundred.
Eh, maliit yan. Gawin mong eight hundred.
Eh boss, wala nga akong pera eh. Yung pitaka ko nga dyan, walang kalaman-laman yan eh. I Ds lang yun nandyan eh.
Eh, pasensyahan na lang tayo pagka ganito.
Baka pwede na yan, boss. Pwede na tong ano, yung laman ng Gcash ko. Bigay ko na lang sa'yo. Kailangan ko lang talaga, boss, yung I D.
Yan. Mag, mag ano ka dyan, mag-Gcash ka. Gawin mo eight hundred.
Wala nga pong ano dito eh. Wala nga pong mga tindahan dito eh.
Wala na ngang laman yung wallet ko eh. Kuripot ka pa.
Yun nga, boss eh. Wala nga pong kapera-pera ngayon eh. Kung di lang sa I D, hindi ko na hanapin yan eh.
Dapat di ka na nagwa-wallet kung wala ka rin namang nilalagay na ano, pera. Wala, walang kwenta yung wallet mo. Tatapon ko na lang to. Wala rin naman pala silbi eh.
Baka pwede mong ano na lang, boss. Iwan na lang dyan sa kung tas sabihan mo na lang ako. Pwede ko naman kunin. Tas Gcash ko na lang sa'yo, boss.
Hindi nga ganun, hindi nga ganun yun. Hindi nga basta-basta makukuha mo ng ganun-ganun na lang yun.
Yun na nga, boss. Yun nga lang laman ng Gcash ko eh. three hundred eh.
Brad, ah, dami mong ano eh. Dami mong dahilan eh. Wala nga akong pakialam kung walang laman pera to. Di ba, importante sa iyo mga I D.
Oo, boss. Importante talaga sa akin yan.
Oo. Ngayon, gusto kong makuha mo pero kailangan mong tubusin. eight hundred na nga lang eh. Di ba?
eight hundred, wala nga pong laman yung Gcash ko sir eh. Ano nga lang eh, three hundred nga lang eh.
Pasensya na lang tayo, ha? Yan na lang, wala rin naman kwenta tong usapan natin kung hindi ka magbibigay ng pera eh.
Baka pwede na yan boss, three hundred. Tapos kahit iwan mo na lang dyan, sabihan mo na lang ako kung saan banda.
O sige, send mo din sa number. Tapos, eh, ikaw na bahala, ihahagis ko na lang kung saan ko napulot.
O, sige boss. Putya na yan. May nakapulot mga tol nung pitaka natin. Tapos biruin mo naman, nanghihingi ng dalawang libo. Eh wala kang kalaman-laman yung pitaka ko eh. Minamalas ka na nga eh, ganun pang nangyayari. Grabe. May mga tao talaga na ganun na ano. So ayan mga tol, may sinabi siyang lugar kung saan niya iniwan. At nandito na tayo, papuntahan na natin. Saan niya ba iniwan? Ito, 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 ito. Ito yung sabi niya eh, think green, do not litter. May tulay, ayun. So ito nga yung pitaka natin mga tol. Ayan oh. Puro I D yan. Walang pera yan. May pera yan ito. <laughs> Yan oh. Hindi niya siguro nakita. <laughs>